Hello mga kaibigan! Tara, usapang tindahan. Alam nyo ba, ang pag-unlad ng tindahan ay wala yan sa laki ng espasyo at wala rin sa laki ng puhunan. May isang paraan para mabilis mong mapaunlad ang iyong tindahan. Kahit maliit lang ang puhunan mo, kahit maliit lang ang espasyo mo. Ito ang isang paraan. Mag-focus ka kung ano ang mabenta sa tindahan mo. Huwag kang maiinggit sa mga tindahan na sobrang laki at sobrang dami ng puhunan. Bakit? In the first place, ang liit nga ng space mo eh. At ang liit din ng puhunan mo. So mag-focus ka kung ano ang mabenta. Gaya nito, sa dami ng mga chichirya, mga 12 pieces lang binibili ko kada chichirya. Pero may isang chichirya na bumibili ako 60 to 80 pieces kada grocery ko. 2 days, 3 days, ubos na. Tingnan nyo itong mga nabili ko. Nasa 18,000 lang yan kasama sigarilyo. Pero 2 days lang yan, ubos na. Kasi nakafocus ako sa mga items na mabenta. Wala akong pakialam dun sa mga item na hinahanap ng tao, pero once a month lang. Tulog ang puhunan, nakakain pa yung espasyo ng tindahan mo. Ulitin ko, mag-focus ka lang sa mga items na mabenta sa lugar mo o sa tindahan mo. Okay?